Ngayong araw, kuha ng card ng baby namin, ni Kiesha, aming baby sanggol. So, ang kumuha ng card na kasama niya ay yung ate niya. Pero dapat, di ba, ako? Pero kasi, gusto ko kasing masanay yung ate niya na siya yung nag-take over. Imbis na ako, siya yung nag-aasikaso sa kapatid niya. Kahit nandito naman ako, talagang gusto ko yung masanay yung body language niya na prioritize niya yung kapatid niya. Kasi aminin natin, hindi naman tayo laging nandito. Hindi naman tayo laging mawawala din tayo sa mundo. And gusto ko lang na makasanayan niyang laging inuuna niya yung kapatid niya. At lagi niyang iniintindi yung kapatid niya, inaalagaan, inaalala. Para by the time na biglang mawala tayo nang hindi naman atin kasi alam talaga kung kailan, di ba? Sanay na siyang gawin yun. And maluwang na sa kalooban niya kasi nga, na-train ko na siyang gawin yun at sanay na siya at handa na rin siya. Kasi na-prepare ko silang dalawa na ginagawa nila yung mga bagay-bagay na silang dalawang magkasama. Saka para mas maging close din silang magkapatid. Kahit laging nag-aaway yun, laging nag-aasaran, laging nagsasabunutan yun pag nag-aaway, away magkapatid. Pero mahal na mahal lang isa't isa. Because tinitrain ko silang gawin yun. And I'm happy to see them na ginagawa nila yun. <laughs> Yun nga lang, wala akong video ngayon na pagkuha ng card kasi ate nga niya ang kasama niya. So, pagdating na lang nila, papakita ko na lang sa inyo yung card ng anak ko. And then, i-upload ko rin po para alam niyo din yung nangyayari sa amin. Kasi, di ba yung mga ina-upload namin is everyday life namin. So, hindi ko alam kung anong i-upload ko ngayon kasi walang pasok. Baka mga away nila, kamaldita nila, trabaho sa school, I don't know. Pero i-update ko pa rin po kayo sa aming everyday life. Pakita mo, pakita mo, magaling ang bibi. Ay, ang bibi namin na. Ay, chi, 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 chi. Yan si ate. Eh, how was the kuha ng card? <laughs> Nakikita ka dito sa video, tingnan mo, nagkakamot ka dyan, parang unggoy. Tingnan mo, tingnan mo. <laughs> Ang init kasi sa labas.
Tingnan mo.
Kamot ka ulit, pakita mo dito, nagkakamot ka para unggoy.
Tingnan mo.
Ayan, sa buong isang taon niya, tatlo lang absent niya. Yan na yung mga araw na may sakit siya.